Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga boss. Dito ulit tayo, mga boss, sa Garden Villas project natin, mga boss. Ngayong araw pala, mga boss, is etong kulang natin na tiles dito sa may pinakang dirty kitchen, mga boss, is kukumpletohin na natin ito, mga boss. Etong pinakang tiles natin dito. Ito nga pala, mga boss, nakaangat ng 2 inches tong pinakang tiles na itong sa side na yan, kaya tinira natin to. Tapos mag install na rin pala tayo, mga boss, ng pinakang toilet bowl natin dito, mga boss. Tapos yung pinakang mga kulang pala natin, mga boss, na tiles dito sa wall natin. Ayan, nakompleto na pala natin to, mga boss. Pati ito, itong header natin, ayan, naka-tiles to. Tapos yung sa may pinakang niche natin, nakompleto na natin. May ibang part pa tayo, mga boss, na hindi na-grout kasi nga nagkulang yung grout natin. Tapos yung pinakang existing pala natin dito, mga boss, na toilet, babaklasin na rin natin ngayong araw to, mga boss. Itong pinakang flooring na to, yung existing na flooring, ipapantay na natin dito sa tiles natin, mga boss, yung pinakang flooring nito. Yung dito, mga boss, sa second floor, ayan, na-grout na rin natin to. Itong buo na to, ayan nga, natapos na rin natin yung pinakang niche natin. Naka-tiles na rin siya, mga boss. Ayan, kompleto na rin tayo dito, mga boss. Ayan, so, i-install na rin natin, mga boss, yung pinakang toilet bowl natin dito, mga boss, sa taas. Ito pala, mga boss, yung pinakang toilet bowl natin, mga boss. Ayan. Nakahiga na siya, mga boss. Kasi nga, kukunin na natin yung pinakang eskwala na itong pinakang butas natin, mga boss. Ayan, mga boss, share ulit natin, mga boss, kung paano tayo mag-install nito. Ay, mga hindi nakakasubaybay, mga boss, before is may video tayo na ito, yung in-install natin na toilet bowl dun sa Lancaster project natin, mga boss. Nabanggit natin dun, mga boss, yung pinakang iba-ibang design
ng toilet bowl.
Kung paano ba siya i-install. Before, yung in-install natin dun sa Lancaster is yung bracket yung ginamit natin, mga boss. May bracket. Ayun, ito, mga boss, maganda is, ayan, mai-share ko rin sa inyo kung paano mag-install ng ganitong design naman ng toilet bowl, yung pinakang ilalim niya. Ito kasi, mga boss, is, ayan, wala siyang lagayan ng bracket. Ayan, makikita yun, na-explain ko na rin sa inyo yun before nung nag-install tayo sa Lancaster. Merong mga ganitong design. Ayan, ito, mga boss, is walang bracket. Wala siyang lalagyan ng bracket, wala siyang butas. Hindi na siya nilalagyan ng bracket. Ang ganitong design kasi, mga boss, ang proseso ng pag-install nito, ito. May kasama na siyang, mga boss, na sealant. Ayan. Bali, ididikit, ayan, ididikit lang natin to, mga boss. Lalagyan natin to ng sealant sa flooring. Pero ang ginagawa natin, mga boss, instead na ito yung ilagay natin, ito kasi, mga boss, is Ang silicone sealant siya. Itong pinakang pre na to. Ang ginagawa natin dyan mga boss, ang ginagamit natin dyan, isa yung ABC Epoxy. Gagamitin natin na pandikit natin dito mga boss para talagang totally na dikit na dikit siya, matibay siya talaga mga boss kahit wala siyang bracket. Ito kasi mga boss is katagalan, natatanggal din to mga boss, parang na-expired din siya kumbaga. Kaya ang nilalagay natin dito is yung ANB epoxy mga boss. Ayun, yun yung ilalagay natin dito. Ayun, ito na mga boss, ayun. Nakuha na natin yung eskwala na itong gitna. Yan, ito yung unang-una natin ginagawa mga boss. Kukunin natin yung eskwala, yung gitna. Tapos, itong pinakang butas ng toilet bowl natin, kukunin din natin yung pinakang eskwala nito. Itong pinakang butas ng toilet bowl natin. Ayan mga boss, kunin na natin yung eskwala nito and then explain ko na lang rin sa inyo mga boss kung dun sa mga hindi nakakasubaybay kung paano natin ilalapat ito dun sa may pinakang flooring mga boss. Boss, nakuha na pala natin mga boss yung pinakang eskwala na itong, ayan, yung pinakang eskwala ng butas natin mga boss. Ayan, bali naglagay lang tayo dito ng tanda, kabilaan. Ayan, may tanda tayo mga boss. Tapos dito sa harap niya mga boss, may cross din. Tapos sa ito mga boss, ito yung sa may likod na pinakang mark natin. Ayan, dito naman siya. Bali nakatapat yan dito sa ilalim nito. Ayan, bali ito yung mark natin. Pagkatapos nga natin i-eskwala yon, tapos ayan, may naka-eskwala din tayo dito. Bali itatapat lang natin yan mga boss sa kada linya natin. Ayan, tapos ito naman yung sa may pinakang taas. Ayan, i-actual na natin mga boss. Ayan, bali ito na siya mga boss. In-actual natin. Mapapansin natin mga boss is yung mga mark natin, itatapat lang natin to dito. Ayan, kada gilid mga boss. Ayan, kailangan nakatapat lang siya. Ayan. Para yung pinakang center ng butas ng toilet bowl natin is sakto din dun sa center ng butas sa may pinakang flooring natin mga boss. Ayan. Ganun lang yung gagawin natin. Tapos after nyan mga boss na maiayos na natin yung pinakang linya niyan, tsaka natin lalagyan mga boss ng pinakang wax gasket. Ayan. Ito yung napaka-importante mga boss na lalagyan talaga ng pinakang wax gasket sa Sa may pinakang toilet bowl natin para hindi rin tumagas yung pinakang tubig sa mga gilid ng toilet bowl natin mga boss. Mga boss, nakapaghalo na pala tayo ng A&B epoxy. Ayan. Tapos ang ginagawa pala natin mga boss, para yung pinakang epoxy natin is sakto-sakto dun sa may pinakang labi nitong toilet bowl natin. Guguhitan natin yung paikot ng toilet bowl mga boss. Ayan mga boss, nailagyan na pala natin ng epoxy ito paikot. Ayan, bali didikit siya dito mga boss. Ayan, ito sa space na to. Tapos mga boss, ayan, nailagay na rin natin yung pinakang yung wax gasket natin. Ayan, ganito yung ginagawa natin. Dinidikit muna natin yung wax gasket bago natin isalpak dito mga boss. Para talagang totally nakadikit tong mga sa may labi na itong pinakang butas natin mga boss. Ayan, isasalpak na natin to dito mga boss. Ayan mga boss, naisalpak na natin. Ayan, nagpanama na yung guhit dito, guhit dun sa kabila, guhit dito, tapos yung guhit dito. Ayan. Ibig sabihin mga boss, yung pinakang wax natin sa ilalim, yung pinakang butas is ano na, sakto dun sa abang natin sa flooring mga boss. Ayan mga boss, subukan natin. Nilagyan pala natin ng tubig kasi wala pa tayong linya ng tubig dito mga boss. Ayun, okay naman yung flow ng tubig mga boss. Okay na to mga boss, sealant na lang yung kulang natin dito sa paikot. Ayan, lalagyan pa natin ng sealant to mga boss. Na-install na rin pala natin mga boss yung pinakang toilet bowl natin dito sa second floor. Ayan, magkaiba siya ng design mga boss nung pinakang toilet dun sa baba. Ayan na. Yung pinakang floor drain pala natin dito mga boss sa toilet natin sa second floor is naikabit na rin pala natin mga boss. Ayan, tatlong floor drain siya dito. Ayan, ito kasi mga boss shower area. Tapos dito yung nakaabang na bathtub. Ayan, pinalagyan din muna ng floor drain. Ayan, tapos yung dito nga is may nosing tayo dito. Ayan, may nosing tayo dyan. Kaya may floor drain din tayo dito. Tapos naikabit na rin pala natin mga boss yung pinakang PVC door natin dito sa may pinakang toilet sa second floor. Ayan, naikabit na natin mga boss. Ayan, bale ito na siya. Ayan, may design siya dito mga boss. Ayan, bali ito mga boss is salamin. Itong sa gitna na to.
Ayan, bukas mga boss is lilinisin na lang natin to. Tapos yung pinakang mga kulang natin na iga-grout. Ayan, iga-grout na rin natin bukas yan mga boss. Ayan yung kulang natin dito. Ayan. Tapos yung pinakang existing natin na toilet mga boss. Ayan, natanggal na rin pala natin mga boss. Tapos na-flooringan na rin natin. Ayan mga boss, ito na yung pinakang flooring natin. Bali, yung tiles niyan is magiging pantay na dito sa tiles na to. Natin dito bukas mga boss, pwede na nating i-tiles to, itong area na to. Tapos yung pinakang toilet din natin dito sa first floor, ilagay na rin natin yung pinakang floor drain natin dito, pati dito sa may shower area. Ayan, okay na rin to mga boss. Natitira na lang rin natin dito is yung mga iga-grout pa natin na malalagyan na natin yan lahat mga boss bukas. Yung pinakang mga iga-grout natin. Tapos totally tapos na tayo dito sa toilet natin sa first floor tsaka sa second floor mga boss. Yung dito pala mga boss, ayan yung kulang natin na tiles dito sa may pinakang dirty kitchen natin dito sa labas is nakompleto na rin natin to mga boss. Tapos ito, ayan yung nabanggit natin nung nakaraan. Bali nakaangat yung pinakang tiles natin dito ng 2 inches mga boss. Ayan, makikita natin is nakaangat siya. Para yung pinakang magiging cabinet siguro na ito is dito na siya tatama sa may pinakang nosing na to. Kaya ganito yung pinagawa ni boss. Na-install na rin pala natin mga boss yung pinakang lababo natin dito. Ayan, okay na rin to. Bali yung pinakang connection na lang natin dito na P-trap na lang. Ko-connect na rin natin bukas mga boss. Ayun, yung linya ng tubig natin dito. Dito kasi yan mga boss nakaabang. Ayan, yung kulay blue natin na PVC na yon. I-connect na natin yan mga boss bukas. Ayan. Bali dito natin i-connect mga boss. Yung pinakang tumakbo dito sa loob mga boss, yung sa existing. Pinutol na natin yung linya dito mga boss kasi nga wala na tayong paggagamitan nung pinakang linya natin ng tubig dun sa may existing na toilet natin. Pinutol na natin dito yan. Tapos ida-direct na natin dito yung, ayan, yung tubo nga natin na abang dito sa gilid. Yung access ng lahat ng water line natin sa bagong toilet natin dito, tsaka yung sa mga lababo, tsaka dun sa second floor. Ayan, dito na natin idadaan yan mga boss. Ayan mga boss, uwi na pala tayo mga boss. Ayan, hanggang dito na lang ulit yung video natin mga boss. Muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayun mga boss, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod nating video. Ingat na lang tayo palagi mga boss. And God bless sa ating lahat.